Alright, what is up mga bap? For today's video nga po ay nandito naman po tayo sa Bahay Pare, Candaba, Pampanga para tumugtog sa Nuestra Señora de la Merced Fiesta. At ayun nga mga bap, marami po tayong kasamang mga banda ngayon. At syempre ang mga bap, ang sinamahan ko pong banda for today's video ay ang Banda Cuatro Suarez. Kaya naman intro, pasok! Maga alas kwatro pa nga lang ng madaling araw mga bap ay nandito na po tayo sa Bahay Pare, Candaba, Pampanga. At dito nga mga bap ay pinuntahan ko na po ang aming mga kasama na natutulog ba dito sa elementary school. At makalipas nga lang ang ilang minuto o oras mga bap ay nagbihis na po kami at kami po ay naghahanda na para sa pasewo. At syempre mga bap, outfit check muna tayo dahil first time ko nga lang ding masuot ang gala uniform na ito ng Banda Cuatro Suarez. At ayan nga ang ating mga bap-bap, magkakape muna sila bago pumaseho. At dito nga mga bap ay saksihan nyo po ang paglabas ng mga banda sa paaralan ng Bahay Pare para pumaseho sa buong lugar ng Bahay Pare, Candaba, Pampanga.
Pagkatapos ko nga ma-videohan ang naunang apat na banda mga bap, ako nga po ay tumakbo na papunta sa aking mga kasama dahil kami na po ang susunod na magpapaseho. Alright! Ngayon nga pong kapistahan ng Nuestra Señora de la Merced ay meron pong limang banda dito sa Bahay Pare, Candaba, Pampanga. At bawat sityo nga po ay mayroong tag-iisang banda. At kami nga po ay dito po kami sa Sitio Bukana o dito sa Sitio Tres ng Bahay Pare, Candaba. At kami nga po ay papunta sa aming pag-aalmusalan mga bap, pero napakalayo na po ng aming nilalakad. Mapapakanta ka na lang talaga ng sana nga ba patungo. <laughs> Makalipas nga ang pagkakahabang lakaran mga bap, kami po ay nakarating na dito sa aming kakainan ng almusal. At syempre mga bap, bago po kami kumain, kami po ay tumugtog muna. Alright! At syempre mga bap, pagkatapos po namin manugtugan ay kumain na kami mga bap. At hulaan nyo po kung ano ang aming almusal for today's video mga bap. Syempre menuds. At shoutout kay Bapang Lester mga bap. Birthday niya po ngayon mga bap, kaya i-greet niyo po siya ng happy birthday. At ayan, kaway-kaway muna sa ating mga majorettes. At syempre mga bap, pagkatapos kumain at makapagpahinga, mag-exhibition na po ang aming mga majorettes at kami po ay manunugtugan na Bilang isang kaugalian, kaugalian na po ng mga Mosiko sa mga bahay na kinakainan namin. Alright. Pagkatapos nga mga bab, kami po ay nagpaseho na at konting paseho nga lang mga bab ay meron pong bahay na nag-request sa amin na mag-exhibition daw po ang mga majorettes. Sabi pa nga po nila, dalawa lang daw po ang inire-request nila, pero nakalimang tugtog na kami ay ayaw pa rin nila kami paalisin. <laughs> At ayan nga mga bab, inabot na nga din po pala kami ng super tirik na tirik na araw dito sa bahay na ito. Pagkatapos namin sa bahay na yon mga bab, kami po ay nagpaseo na at dinala kami ng aming matsyante dito sa bahay na ito na kung saan akala po namin kami ay magmemeryenda dito at magpapahinga. Pero it's a prank lang pala mga bab dahil mamayang hapon pa pala yung schedule namin dito sa bahay na ito at nawaw mali nga po ang ating matsyante. Alright. Kaya naman mga bab, kami po ay pumasew na ulit papunta naman dun sa talagang bahay na aming kakainan ng merienda. Opo, merienda lang yan mga bab. At pagkatapos nga namin kumain mga bab, kami po ay nanugtugan na sa bahay na aming pinagkainan. At syempre mga bab, pagkatapos po namin kumain at tumugtog, kami naman po ay magpapaseho naman ulit papunta sa aming kakainan ng lunch. At ayan nga mga bab, bago nga po kami makarating sa mga bahay na kinakainan po namin ay napakalayo pa po ng aming nilalakbay. Kaya naman kahit nga po marami po kaming kinakainan ng mga bahay dito, eh malalayo naman po ang distansya nila sa bawat isa. At dito nga po ay napadaan pa kami dito sa Tete Matching ng Candaba, Pampanga. At talaga naman mga bab, nagfo-falling down na po ang London Bridge na iyan. At ayan nga mga bap, tignan nyo naman po si Bap Bap, pagod na pagod na siya.
Kamusta ang birthday mo? Ayos lang. Masaya. Masaya ba? Masaya. <laughs> Malayo pa. <laughs> Guys, birthday ni Bapang Lester. Greet niyo siyang happy birthday. Hey! Alright.
Sa sobrang layo na nga ng aming nilalakad mga bap papunta sa aming kakainan ng lunch, kami po ay nagpahinga muna dito sa ilalim ng kawayan. At nang makapagpahinga na po kami mga bap, ay nagpasew na po kami ulit. At thank you Mister Kawayan sa pagpapasilong po sa amin. At habang nagpapaseho nga kami mga bap, ay may bahay na naman pong nag-request sa amin na mag-exhibition po ang mga majorettes.
At sa wakas nga mga bap, pagkatapos po ng aming napakahabang paseho, kami po ay nakarating na dito sa aming kakainan ng lunch. At super init nga mga bap, kaya naman pagkatapos ko nga pong kumain ay natulog muna ako dito sa shoulder ni Bapang Ivan. Alright, at ayan nga mga bap, ako'y namahinga muna dahil mahaba-haba pa po ang aming lalakarin. At ayan nga si Bapang Hardy mga bap, pinagtripan ko nga po siya. At ayan, dyan niya palang napansin na meron palang papel yung buhok niya. <laughs> Pagkatapos nga pong kumain ng lahat, kami po ay nag-exhibition na ang mga majorettes at kami naman ay tumugtog na. At ayan nga mga bap, time check nga po sa mga oras na ito ay alauna po ng hapon. At ayan mga bap, kami nga po ay magpapaseho na ulit papunta sa simbahan. At mga bap, sobrang layo po talaga niyan. Kaya naman po hindi na po kami nagpaseho, bagkus nilakad na lang po namin ang lugar. At ayun nga mga bap, kami nga rin po ay pumapara na rin ng mga tricycle o kahit anong sasakyan na mapadaan para makisabay po kami papunta sa simbahan. Dahil ang iba nga po naming mga miyembro ay paika-ika na. At swerte namang may dumaan na truck mga bap at isinakay at isinabay na kami papunta sa simbahan ng Nuestra Señora de la Merced. At kung hindi nga po kami sinakay mga bap, ewan ko na lang talaga kung kamusta na po talaga ang mga paa namin sa mga oras na ito. At syempre maraming maraming salamat po kay Manong Driver sa pagsasabay sa amin mga mosiko. Mag-aalas dos na nga mga bap nang kami po ay nakabalik at ayan po ang ibang mga banda may sarili-sariling pwesto na sa pagpapahinga. At mga bap, alas tres po ng hapon kaming mga musiko ay lalabas po ulit para magpaseho. At ayan nga mga bap, kababalik pa nga lang po namin dyan at nagpapaseho na po ang ibang mga banda. Bale, wala po talaga kaming pahinga <laughs> ngayong araw na ito mga bap. Dahil ilang minuto nga lang po ang pagkalipas ng makarating po kami dito sa elementary school, kami po ay nagpaseho na ulit.
At ayan nga mga bap, magpapasayo na naman po ang mga musikong walang pahinga for today's video. Dito nga mga bap ay nagpasayo din po kami papunta sa bahay ng isang konsehal na kung saan nandoon din po ang Banda katorse Baliwag, Bulacan. At dito nga mga bap ay hindi na po namin sakop ang sityo na ito, pero dahil nirequest po kami ay pinuntahan po namin ito. At syempre mga bap, pinakain na rin po kami dito bago po kami magpaseho papunta sa aming sityo na ang Sityo Bukana o Sityo Tres. At dito nga mga bap ay pinaseho na po ng Banda katorse Baliwag ang kanilang sityo. At syempre sumabay na rin po kami magpaseho mga bap papunta naman po sa aming sityo, sa Sityo Bukana o sa Sityo Tres. Mula sa pinanggalingan po namin purok kanina mga bap ay napakalayo pa po ng aming nilakad papunta sa aming Sityo Tres na kung saan kami po ay nakadestino. At pupunta nga po kami dun sa bahay na kaninang umaga nga po ay nawawmali po kami dahil akala po namin dito po ang aming merienda dahil nga po dito kami dinala ng aming metsyante. At ayan mga bap, nang makarating po kami sa bahay na ito, kami po ay nanugtugan na at syempre kakain na po ang mga musiko. At shoutout po kay Bapang Hardy, talagang hindi niya po pinapabayaan si Bap Bap. Talaga naman pinagkuha niya pa ako ng palamig. Alright.
Sa vlog natin.
Hi!
Hi! To my vlog! Hi to my vlog.
Ano? Ano? Pagkatapos din namin kumain mga bap ay nag-exhibition na rin po ang aming mga majorettes. At ayan, tignan nyo po ang aming matchanting. Napaka full charge, parang hindi nababawasan ng battery percentage sa buong maghapon. At talaga naman todo indak pa yan mga bapo. At merienda pa lang pala yung kinainan namin kanina mga bap, dahil meron pa po kaming pupuntahan na bahay para naman sa aming hapunan. Alright! Pagkarating nga sa last na bahay na aming kakainan for today's assiste mga bap, ay nanugtugan muna po kami. At syempre, kainan time na, alright? At ayan, proud Mosiko Keychain is spotted kay Sir Joey Suarez. At dahil nga sa sobrang pagod namin mga bap, ay nagpamassage na si Bapang Ivan kay Bapang Mark. Pagkatapos nga namin kumain mga bap, ay pumaseho na naman po kami papunta sa simbahan dahil mag-uumpisa na po ang prosesyon. Alright. Kadating nga namin sa simbahan mga bap ay agad na agad din pong nagsimula ang prosesyon. At ayan mga bap, pagod na pagod na po ang ating mga bap bapo. At syempre fast forward mga bap, nakabalik na po kami sa simbahan. Kaya naman po bumabatalya na po ang ating mga kabanda for today's assiste. Alright. Buti nga din pala talaga mga bap ay hindi po mahaba ang rota ng prosesyon for today's prosesyon. Dahil kung hindi talaga baka maputol na po ang aking mga paa. At ayan nga mga bap, tapos na po ang prosesyon. At syempre dito ko na nga rin pala tatapusin ang vlog na ito. Kaya naman maraming maraming salamat po sa panonood and see you sa aking next vlog. At syempre special shoutout nga po pala kay John Cedric Sanchez at shoutout po sa Banda Cuatro Suarez sa pagsama po sa akin sa inyong banda. At syempre kay Sir Joey Suarez. Alright!